So ayan guys, welcome back to my channel, mga baks. And for today's video, pupunta kami sa isa-isang bahay namin and mamamalengke kami ngayon kasi it's Friday, you know. So, pupunta kami na sa isang bahay kasi yung pera kukunin namin doon at mamamalengke din kami agad. So, abangan nyo na lang guys yung mga susunod na mangyayari dito sa aking. So, ayan, nandito na kami sa isang bahay namin sa lola ko kasi andito yung ate ko. Kukunin namin yung pera sa kanya kasi mamamalengke kami, you know. Kasi kada Friday dito, ano, it's a market day. Maraming nagbebenta ng mga kung ano-ano, gulay, um, mga damit, mga ukay-ukay ba, ganun. Basta madami lang guys. So, abangan nyo na lang. So, andito kami sa isang tindahan dito sa palengke kasi bumibili ng mga paninda yung mama namin at sinamahan muna namin siya. Medyo natagalan kami. So, tamang tambay muna kami ng ate ko dito sa tapat ng grocery store kasi yung mama namin nandun pa sa may counter. Naghihintay siya sa kanyang paninda. So, ito pala guys yung pinamili namin kanina. At tapos, ayun yung mama namin. Yun po yung mama namin guys. Naghihintay siya ng kanyang paninda kasi yung panukli din niya, ganun. So, hindi ko alam kung saan kami pupunta sa susunod. Pero, good luck. <laughs> Pero, sige lang, mata- matagal pa ata kami dito maghihintay. Mga tatlong minuto. So, ayan, naghihintay ako dito kasi yung mama ko bumibili dito sa may, ano, sa may sari-sari store. Actually, gutom na gutom na ako dyan guys. Sa oras na yan. Kasi, nagkape lang ako bago kami umalis sa bahay. Tapos, ayan, ito yung mama ko. Nakapila na siya. Actually, natagalan din kami dito maghintay kasi iilan lang din yung tindera. So, ayan yung mga pinamili namin lahat. Pero mabigat na yan guys. Grabe, ang bigat. Tapos, ito yung ate ko. Busy-busy.
So, ayan, pupunta naman kami sa ibang tindahan. May bibilhin. May bibilhin pero hindi ko alam kung ano yung bibilhin nila. Susunod lang ako kung saan sila pupunta kasi yan lang naman kaya kong gawin. So, ito pa yung harapan ng palengke namin. Sobrang luwag nito guys. So, ano ba to? Hindi ko alam kung ba't dito kami <laughs> dumaan.
So, so ito pala yung mga binibili dito guys. Yung pwede nyo mabili. Hindi ko alam kung magkano to ngayon. Kasi dati mga sampung piso lang to. Ganon, twenty. Yung isang pack na. So, ngayon hindi ko. So, dito naman, namimili ng pamintang buo yung mama ko. Tsaka bibili siya ng bawang dito. Hindi ko alam kung pati mantika. Hindi ko na na-videohan dito yung mantika kung bumili siya or hindi. So, yun ang mga nabibili namin dito. So, tsaka pala nakita ko yung ate ko dito sa palengke. Nagtitinda siya ng gulay, tsaka suso. Masarap yung suso na yan guys kapag ginataan. Tapos yung ano na yan, yung gulay na yan, masarap din yan guys. So ito, habang naghintay kami na sa service namin, may nakita kaming ano, avocado yun, pero hilaw pa eh. So dito muna kami tatambay habang hinintay namin yung service namin. Kasi matagal pa ata <laughs> kami pupuntahan dito. So tamang hintay muna dito, tambay. So ayan. So sa wakas guys, pauwi na kami. At yun, nakakapagod yung araw na to kahit konti lang yung nabili namin. Pero worth it naman guys. So nag-enjoy naman ako sa pamamalengke namin ngayon. Kahit ngayon lang kami ulit nakapagpamalengke for how many months? Kasi wala din kasing budget pang wala din kasing budget pang bili ng ano, mga pamalengke ganun. So tiis na lang. So ayan, nagpagasolina pala kami dito guys. So medyo kinakabahan ako pero excellent yung pagka-video ko dito kasi di ba bawal mag, mag-video dito. So ayan, andito na pala kami sa amin guys. Kadating lang namin. Tapos ayan, lalakad na kami papunta sa amin. At syempre, makikita niyo yung bahay namin guys. Napakasimple lang ng bahay namin. So ngayon pa lang papaalam ako. Advance. Um, thank you po sa panonood at sa, sa suporta nyo. At sana hindi po kayo magsawa na suportahan at panood sa mga videos ko. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. At itap ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos ko. So, ito yung bahay namin guys.